Good morning U S and good evening Philippines yan. Tayo ay maglalagin na. At kailangan na nating magtrabaho. Tagal ng internet na bunot. Pasaway. No internet daw. Visit na yan. Yan, meron na. Ayan. Yun, meron na. Na, nabunot pala. Ayun pala yung tumunog. Akala ko ay may nalaglag lang sa likod. Tayo ay magtatrabaho na. Ay, putik na wala. Kailangan na naman nating magtrabaho.
Trabaho.
Yes, si mama yung anino ko sa likod. Kailangan na naman natin magtrabaho. Pag tayo hindi nagtrabaho ay walang pambili ng gatas at saka ng
Gatas. Tubig.
at saka na mm nakasaksak na.
Tubig.
Oo. Nabunot ang aming nakalagin na nga ako. Meron na. Now I'm shining. Ako ay nagtimpla na lang ng
Kape.
tsaa. Tsaa. Sabi niya, sumigaw kape daw. Tsaa na lang muna. Jason, Heidi Ramos, Kelvin. Ay, grabe, ang init. Kayo ba? Kamusta ba yung mga ano nyo? Araw nyo, productive ba? Kasi sa akin parang hindi naman productive. Wala, ganun lang. Pagigising, mag-asikaso ng bata, tapos tutulog ulit ng ano na, mga six ng gabi. Oras ng tulog ko is eight thirty kasi umalis na si Irog noon. Tapos, uh, pagkatapos ng eight thirty, tulog ako niyan. Gigisingin ako ng panganay ko ng eleven kasi pasok yung maliit ko. Tapos yun, wala na, tuloy-tuloy na, hindi na ulit nakakatulog. Doon na yung oras ko gumawa ng magluto, maglinis, maglaba-laba ng konti.
Tapos pag nakadating si Irog ng alas singko ng hapon, mga maya-maya kakain na kami. Tapos pagkakain namin, yun, tsaka pa lang ako matutulog. Tapos ganito yan. Gigising ako ng ten thirty, tapos maliligo. So, yun na talaga yung pinaka-routine. Pero pag wala naman pasok si Irog, yun, puros tulog. Pero hindi pa rin makatulog kasi nga siguro uh, sa body clock natin. Ano bang may a-advise nyo para makatulog ako ng tuloy-tuloy sa araw? Pero hindi naman din pwede kasi may nasikaso talaga akong bata. So, yan. Ayan na, eight fifty-seven na sa U S. Kaya kailangan ko na maghanda para magtrabaho at maging alipin na naman ng salapi. So, yeah. Hanggang dito na lang muna mga kapuyat at tayo ay magsisimula na naman magtrabaho. Bye-bye, hanggang sa muli.